So mayroon na naman po tayong natulungan, mga ka-vlog ko. Ang sakit po niya ay masakit ang ulo, tapos nahihilo. 3 araw na daw po siya. Tapos pag tumatayo siya galing higaan, para siyang natutumba, mga ka-vlog ko. So hello mga ka-vlog ko, shout out po sa inyong lahat, lalong lalo na sa mga viewers po natin at sa mga followers. May 29, araw ng Miyerkules, ang oras po natin is 5:41. So mga ka-vlog ko, mayroon naman po tayong natulungan dahil sa kanyang sakit na para daw siyang nahihilo, hindi niya maintindihan yung karamdaman niya sa kanyang katawan. 3 araw na siya sa higaan, hindi siya makatayo, para siyang walang pwersa yung buong katawan niya. At masakit ang ulo, hindi niya alam kung ano yung gagawin daw niya. So ngayon mga ka-vlog ko ay lumapit po siya sa kapitbahay po niya na walang iba kundi si Tresentia Octo. Shout out sa inyong family dyan, Tresentia Octo. Salamat sa pagtawag mo din sa akin na matulungan din natin ang kapitbahay mo. So mga ka-vlog ko, ito po siya ngayon. Kubilala siya sa Ama ang naglikha ng mundo ng may buhay at kay Agos Daloy Tresmundo Tres Hilario. Shout out po sa pangatlong sugo namin na si Tresmundo Tres Hilario. Maraming salamat po sa bigay niyo po sa amin na kapangyarihan upang matulungan din namin ang taong nangangailangan. Ika nga sabi mo na hanggat may buhay ang tao ay dugtungan. Hanggat nangangailangan ng tulong, bibigyan ng kaginhawaan sa buhay. So ngayon mga ka-vlog ko, nagpapasalamat din po kami sa mahal na Agos namin dahil masaya po kami pag nakakatulong po kami ng tao na gumaling kahit walang bayad. Hindi po kami naniningil ng bayad. Makatulong po kami sa tao at gumaling ay masayang masaya na po kami mga ka-vlog ko. So ngayon mga ka-vlog ko, itong babae na ito, ayan, sukang-suka talaga siya dahil pinapasuka ko po namin ng katres ko na si Tresentia.
Ngayon mga kablog ko, ito siya, binibigyan ko po siya ng kapangyarihan upang malusaw lahat ang mga karamdaman niya sa kanyang katawan, mga kablog ko. Sa pamamagitan po ng kapangyarihan namin bilang isang Tresmundo. Shout out nga pala dyan sa lahat ng mga katres natin. Mayroon naman po tayong natulungan, mga katres ko. Lalong-lalo na dyan sa Tresmundo International sa ibang bansa. Ang Tresmundo po, mga kablog ko, ay hindi lang po isa dalawa kundi Luzon, Visayas at Mindanao. At lalong-lalo na nasa ibang bansa na po tayo ngayon. Marami po tayo, mga kablog ko. Kahit saan man sulok ng mundo, mga kablog ko, andyan ang Tresmundo upang tumulong sa taong nangangailangan ng tulong at nangangailangan ng dugtong na buhay. At yung mga taong naghahanap ng lunas sa karamdaman nila, andyan ang Tresmundo. Handang tumutulong kahit saan man kayo, andito ang Tresmundo upang matulungan kayo. Kahit walang bayad o kapalit man, basta gumaling ka at kumilala ka sa Ama na naglikha ng mundo ng may buhay, ay tuwang-tuwa na po kami, mga kablog ko. So ngayon, mga kablog ko, naway suportahan nyo din po ang aking Facebook page, Reaplica Vlogs TV. Pakishare na lang po, mga kablog ko, ay masaya na po ako ngayon na mai-share nyo, at paki-like na lang at share at follow my Facebook page, Reaplica Vlogs TV. Ayan mga kablog ko, nabigyan na po natin siya ng kaginhawaan sa buhay. At masaya na po siya ngayon, mga kablog ko, dahil nabigyan po namin siya ng lunas ni Trescencia Octo. Ayan, sabi daw niya ay ang gaan-gaan daw ng pakiramdam niya ngayon, mga kablog ko. Siyan, tumatayo pa siya, mga kablog ko. O yan, mabilis na, di ba, mga kablog ko? Sabi pa niya, hindi daw siya makakatayo, pero ngayon nakakatayo na po siya dahil nagamot po siya ng Tresmundo. Bago po tayo magtatapos, mga kablog ko, suportahan nyo yung Facebook page ko, paki-like and share, paki-heart sa content ko, mga kablog ko. Masaya na po ako na matulungan nyo po ang Facebook page ko. Salamat, mga kablog ko. I love you, I love you. Naway nagustuhan nyo po ang tulong namin na binigay namin sa mga taong nangangailangan ng tulong. Please subscribe, mga kablog ko, and follow my Facebook page. Ayan, tuwang-tuwa na po siya, mga kablog ko. Masaya na po ang babaeng ginagamot po namin ngayon ni Trescencia. So, hanggang dito na lang ako, mga kablog ko. Naway nagustuhan niyo po. I love you, mga kablog ko. See you next vlog, mga kablog ko.